Dito tayo sa bodega ng ating boss. Bali, ang sinabi sa atin guys is naputol lang yung mismong service drop galing sa may service provider guys, papunta dito sa may bodega ng ating boss. Bali, inayos ko siya guys. Ang kanya guys, ang issue niya is putol talaga itong kanyang wire. Ito. Putol itong kanyang wire. Ngayon, inayos ko yung kanyang termination dito. Then, tinester ko. Gumamit ako ng one guys, ng tester. Ang nangyari guys is, nung okay na guys, nung inayos ko na tong kanyang service drop galing Iselco service provider dito sa amin guys is wala siyang reading dito sa may tester. Pero nung sinet ko tong aking tester sa may kwan guys, sa may automatic reading, kung meron siyang current or wala is meron siyang na-read. Lahat ng wire dito guys is meron siyang reading. Yung papunta dun sa may load side, then yung dito sa may ating service provider. Maski na tong one guys, itong galing sa may kwan guys, sa may Iselco, sa aming service provider dito is yung dalawang wire, meron siyang reading. Meron siyang kwan guys, may reading siya dito sa aking tester. Pagka nag-alarm to guys, ibig sabihin, merong kwan yan, merong power. May current yan guys. Then, dito kasi sa amin guys is katatapos lang ng bagyo. Kaya, yung mga lineman namin dito is hindi na nila tawag nito, maikutan itong talagang madaming na-damage na kwan na especially mga poste namin dito, mga wires galing nga sa service provider is madami siyang nadali, madaming nadaganan, madaming natumba na poste. Kaya as electrician guys, dito sa aming municipal guys is kwan naman tayo dito, kilala tayo dun sa ating Iselco branch. Bali, kwan na lang guys, ito tutuusin guys is bawal sa atin to, sa ating mga electrician. Kaso nga lang guys, para kahit papano makatulong tayo sa mga lineman natin, lalo dito sa amin sa Isabela guys. Katatapos lang namin napagdaanan yung bagyo, kaya ito guys is itro-troubleshoot natin to.
Nung na-terminate ko na to guys is walang power current na pumasok sa loob. Kaya itong itsura na itong kapaligiran ng bodega ng ating boss is ayun, nakita ko yung kanyang kwan guys, sakit. Bali, ikukuhan muna natin to guys, i-disconnect natin tong service wire na nanggaling sa may service provider natin guys, sa may poste. Bali, ikakat ko muna siya para safety tayo, para hindi tayo makuryente. Bali, ito yung kwan guys, itsura ng kapaligiran dito sa bodega ng ating boss. Ito guys yung nangyari. Yung service drop niya guys, ayun. Yung service drop niya. Then meron diyang kwan guys, piggery ng baboy. Bali kwan siya guys, tinest ko kanina. Mas kinayero nitong piggery ng baboy is meron siyang current. Kaya ako guys, pagka nag troubleshoot ako, gumagamit ako ng tester. Ito guys, Habotest. Ganda nito, binili ko lang sa Shopee. Napakalaking tulong nito sa mga kapwang electrician. Bali, naka-gloves din tayo guys, para kahit papaano is hindi tayo makuryente kung sakali man lang. Then, kung tayo guys, nakasapatos, naka-rubber shoes ako. Sinundan ko tong service drop niya guys. Then, nagulat ako. Mas kinayero is meron siyang reading. Ito guys, nakaset sa ACU yung ating Habotest sa voltage reader. Pagka nag-alarm to guys, ibig sabihin yung isang part or gaya nito guys sa may yero is mag-a-alarm to. Ibig sabihin guys, meron siyang sayad. Kasi yung service drop niya is nakadikit dito sa may yero. Then itetest natin tong kanyang yero guys, nitong piggery. Ayan guys, nag-alarm siya. Ibig sabihin to guys, meron nakadikit na live wire dyan sa may yero. Kaya sa mga nabagyo, gaya nito guys, sa may piggery. Then yung kanyang service drop is ayan lang oh. Tapos guys, yung kanyang service drop ayan, nakadikit dyan sa may yero. Ito guys, itetester ko siya. Pagka nag-alarm siya ng kwan guys, ng color green, lumabas yung indicator light niya na color green. Ibig sabihin guys yan, merong nakadikit dyan sa mismong yero na live wire. Kaya yung dun sa may metro guys, tinest ko siya, wala akong na-read sa Metro niya mismo guys. Kaya eto, sinundan ko tong kanyang service drop. Ayun, nakita ko guys, andito, sayad siya. Eto guys, oh. Pag nag-alarm siya ng kulay green guys, ibig sabihin niyan, meron siyang na-read, meron siyang nakadikit na live wire dito sa may yero. Eto guys, oh. Ayan, pag kwan siya guys, pagka malayo, pagka idinikit natin yan, as in, hindi naman totally na ididikit mo dyan mismo sa yero guys. Bali, ikwakon mo lang siya. Kahit isang dangkal, 5 cm yung kanyang layo mula sa may yero hanggang dito sa may ating smart tester is mag-a-alarm yan. Ito guys, tingnan nyo. Ayan guys, oh. Nag-alarm siya. Ibig sabihin meron siyang nare-read na kwan dyan guys, na sayad. May kuryente dito sa kanyang yero na nakadikit. Bali guys, ipapakita ko sa inyo yung kung bakit nag-alarm itong ating Habotest Smart Voltage Reader. Ay. Tsaka guys, kabakiran ito yun eh. Baka may ahas. Ito guys, yung kanyang service drop, oh. Sugat siya. Nasugat dito sa may yero. Then putol yung kanyang yung neutral wire niya guys is ang naputol dyan sa may yero ng pigiri. Open wire guys, yan o siya. Then yun yung isa, basag. Putol siya. Bali, di-disconnect na muna natin guys dun sa may kanyang kung saan siya nakatap. Bali guys, dito yung isang number 6 na service drop is dalawang bahay yung nakakonect. Kasi malayo yung poste ng service pole. Bali, di-disconnect na muna natin dito guys. Ito yung one guys, ito yung service drop. Ito yung service drop na dalawang piraso. Ito. Ayun. Animal. Bali, itong service drop na to guys is dalawang bahay yung nakakonect.
Bali dito tayo magkakat guys. Ikakat na muna natin to guys, then ayusin natin yun dun sa may papuntang bodega ni boss. Ito, may dugtungan dito. Tatanggalin na muna natin yan bago natin galawin. Gamit tayo ng kwan guys, ng plies, then rubber gloves. Itong rubber gloves natin guys, mura lang to. Tigi 35 lang. I-disconnect na muna natin tong service drop guys nang galing sa may poste. Tapos ayusin natin yung dun sa may kwan, sa may bubong ng piggery. Yung wire dun guys, ayusin natin. Then guys, gamit tayo ng electrical tape. Then double check natin siya guys. Gamit tayo ng smart reader, Habotest, yung brand ng ating tester. Okay na siya. Bali pupuntahan na natin yung dun sa may piggery guys. Na-test ko na siya. Is wala na siyang current. Merong part dito sa amin guys sa Isabela na talagang matindi yung bagyo. Pero dito guys, hindi naman kami gaanong naapektuhan dito sa aming bayan. Bali guys, akyat tayo dyan sa may yero. Ayusin natin yung kanyang linya sa taas. Papakita ko yung kwan guys, yung mismong wire. Wire na naputol. Ang problema guys, ito sa aakyatan natin guys is marupok. Baka bumagsak to. Sus. Baka maputol to guys. Yeah.
Bale, andito na tayo sa taas guys. Ito yung kwan guys na putol. As in, putol talaga siya guys. Double check natin guys. Gamitan natin siya ng smart reader na multi-tester. Then, set natin siya sa ACU. Bale ito guys, siya na yung mismong mag-a-adjust kung meron man na <clears throat> nakadikit na live wire dito sa yero na inapakan natin. Then sa may service drop, kung meron siyang ma-read na merong current yung service drop guys. Bali, itetest natin siya guys para sa ating safety. Ibig sabihin guys, hindi siya nag-alarm. Zero voltage siya. Itong nandito sa may service drop. Ay. Ang hirap ng one guys, walang yung tripod natin is naiwan natin dun sa bahay. Wala tayong taga-video. Ito yung itsura ko dito guys. Makita nyo. Ayan. Itong gagawin natin dito is bigla ang tawag lang to. Ang nakakatakot dito guys is itong pan, tigris. Baka bumagsak. Ito guys yung itsura niya. Putol. Putol siya. Ito. Ito yung putol na kanyang galing service provider. Then, yung one guys, sa may yero. Ito, may sugat yung wire. Bali, ito yung nakadikit sa may yero guys. Kaya may nare-read yung ating smart reader ng sayad na current dito sa ating yero. Bali, ko guys, ayusin ko, i-retap ko.
Bali, ayusin natin to guys. Guys, bali sa tutuusin itong dito may sa kanyang service drop papuntang poste, service pole ng service provider guys is hindi na tayo pwedeng gumalaw dito. Eh, lineman na dapat ang gagalaw dito guys, pero dito sa amin guys, hindi pa na-clear na kwan talaga. I mean, hindi pa naayos na totally. Meron at meron pa rin guys na kwan, hindi pa naayos, kaya kahit papaano guys is makatulong tayo sa kanila. 24/7 yan mga yan guys, yung mga lineman. May na kwan na din ako sa Facebook na meron na naman na disgrasya na lineman din mga kwan, kapwa natin electrician dito sa Isabela. Sumayad sa kwan to guys, sa may yero, kaya naputol talaga. Then after natin to maikwan guys, mai-retap, i-reread natin yung kwan, yung voltahe papunta dun sa may metro.
Guys, bali ito yung itsura niya. Bali, ito yung ginawa ko. Yan. Inayos ko lang siya guys, pinagdugtong ko siya. Bali, pagka maglalatag kayo ng service drop, dapat ito meron siyang kwan. Kahit screw type porcelain. Then, hindi dapat ganito na nakahang kung saan saan nakalagay. Ito. Nakahang to. Bali, nilagay ko siya muna dun guys, temporary. Bali, i-re-report natin to kay boss. Hindi maayos itong kinalalagyan ng service drop guys, lalo na at madaming puno dito. Yan o. Pagka in case na yun nga, may susunod na namang bagyo, pag may naputol na kahoy dyan, bumagsak dito sa service drop, ganun din na naman ang problema niya. Kaya i-re-report natin to kay boss. Ayusin natin tong service drop. Lalagyan natin to ng kwan guys, ng screw type porcelain guys. Yung para dito sa kakapitan ng service drop. Guys, bali gagamitan natin siya ng Habotest smart tester. Kaninang tinest ko to guys is walang read yan. Wala siyang pumapasok na voltahe. Pero pag sinet natin sa may kanyang automatic current reading is lahat itong fire wire na to papuntang load, tapos dito sa may kwan guys, papuntang service drop is merong reading yan. Ginamitan ko siya ng tester. Ngayon guys, itetest natin kung ilang voltahe ang pumapasok dito sa bodega. Ayan. Nakaset na siya sa auto guys. Bali itong tester na to guys is siya na yung mag-a-adjust kung DC, AC, or may short o kaya ohms ang paggagamitan natin siya guys. Ito guys is AC. Mag-automatic yan guys. Pupunta yan sa may AC. Ayan guys yung kanya. Bali ang reading niya guys is 207.2 volts. Ayan yung kanyang reading. Kanina guys ito is wala siyang read. May netong tester natin, sinet natin sa may kanyang auto current reading is nag-alarm siya. Meron siyang reading. Pero nito nga ginamitan natin ng test rod niya Wala siyang ma-read ngayon. Naayos na natin yung service drop niya. Inayos natin yung mga sayad, yung mga damage.
Guys, bali okay na to. Meron na tayong reading dito sa ating multimeter. Bali yan yung reading ko, 206 to 7 volts guys. Pero okay lang yan guys kasi lighting and regular convenience outlet lang ang ginagamit dito. So ayun guys, for today's video, please like and share my Facebook page MotoElect TV and also my YouTube channel. Please subscribe guys, MotoElect TV. Maraming salamat.